Mistulang binalot ng gintong liwanag ang Pasay City Hall noong weekend matapos pailawin ang higanteng Christmas tree at buong façade ng gusali. Hudyat ng opisyal na pagsisimula ng mahabang Paskuhan at pagdiriwang ng ika-162 ng Pasay Day. Narito ang balita ni Cherry Light.
Everyone, let's count together in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas, Pasay City!
Parang isang eksenang hinango sa isang Christmas village ang sumalubong sa mga residente nang unti-unting nagdilim ang open grounds bago sinundan ng ceremonial countdown. Biglang sumambulat ang liwanag sa buong Pasay City Hall habang sabay-sabay na umiilaw ang daang-daang LED lights na nakaayos mula sa bubong hanggang sa facades ng gusali na sinabayan pa ng fireworks. Ang dating ordinaryong estruktura ay biglang nagmistulang palasyong binudburan ng kumikislap na bituin. May mga ilaw na tumatakbo sa gilid at animasyon ng mga hugis parol at snowflakes na dumadaloy sa pader. Kasabay nito, lumiwanag ang matitingkad na kulay gaya ng pink, red, green, ang higanteng Christmas tree. Nakaayos ang libo-libong twinkle lights na waring sumasayaw sa saliw ng background music. Ayon kay Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano, ang liwanag na ito ay patunay na kahit maraming unos ang dinaanan ng bansa, sisikapin ng lungsod na gawing payak, ngunit tunay na makapagpapatibay ng loob ang Paskong Pasayenyo.
At sa aking mga mamamayan, kahit may mga bagyo, lindol na dumadating, huwag tayong mawawala ng pag-asa sapagkat ito ang tunay na reason for the season is Jesus Christ. At basta po, lagi tayong manalangin, humingi ng tulong at awa sa Kanya.
Kasunod ng lighting ceremony, agad na tumawid ang kasiyahan sa pamamahagi ng maagang pamasko para sa 162 paslit at 162 senior citizens na pinangunahan ni Mayor Emmy. Ito ang naging panimulang simbolo ng pamamahagi ng Christmas packages at aginaldo sa libo-libong Pasayenyo ngayong taon. Sabi din ng alkalde na target ng lungsod na mabigyan ang 183,000 Pasayenyo ng Christmas packages. Yun nga lamang, may mga hamon na hinaharap ang kanilang mga tauhan na umiikot sa mga tahanan.
Nag-ikot po kami at may mga nag-ikot din na private na hinire namin para po makuha namin talaga kung ano ang mga kalagayan ng aming kababayan at syempre dito sa amin kung ilan po yung households na nakaregister, yan po ang numbers ng aming package.
Sa temang Pasayahin 2025, Level Up ang Saya, nakalatag ang isang buwan na makukulay na aktibidad gaya ng Parade of Lights ngayon Disyembre 1, Recycled Belen Making Contest, Pasay Anniversary Job Fair, Kasalang Bayan at iba pang handog hanggang katapusan ng taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.